Hi guys, mainit na naman ang panahon, no? Summer na. Kaya naglalabasan na naman yung mga ahas, kaya ingat kayo kasi tulad dito may kumakaluskos sa aming kusina, kaya hahanapin ko, no. For awareness to sa mga bahay na malapit sa mga bundok o sa malapit sa mga kanal at sa mga palayan, no? Kasi pag lumabas yung mga ahas, delikado, lalo na pag nakagat, may nakagat sa inyo, no. Sa kaso namin dito sa kusina may kumakaluskos, kaya tara, hanapin natin. So ayun nga, dito tayo maghahanap sa may kusina kasi dito kumakaluskos sa hindi ko malaman kung saan eh. Basta malapit dito sa may dingding, no, o sa may pader. Yan, so hinanap natin mabuti, no. Yan. Siyempre, napakadelikado yung ahas na yan, no, pagka hindi mo napansin at nakagat ka, lalo na kung hindi mo alam kung anong klaseng ahas yan, baka segundo lang aabutin mo pagka nadali ka ng kamandag, no. Yan, so banda rito malakas ang kaluskos eh. Yan. Dito banda, yan. Yan, dito banda malakas ang kaluskos, so bubuksan natin, no. Buksan natin yung dingding. Ayan na nga, no, na nakita nga natin na nandyan siya sa loob. Blinard ko lang guys, no, kasi medyo ano eh. Yun, no, kita nyo ba yun? Yun, no, ang lakas ng galaw niya, oh. So talagang ano, no, verified talaga na ahas siya, no. Ayan, ayan, no. So unti-unti na siyang lumalabas sa butas, no. So I found out na ano, no, naipit pala siya, nadikit dito sa aming wall kasi may pandikit to eh, hindi siya nakatakas, no. So yun pala yung dahilan kung bakit umiiyak yung mga daga rito sa bahay. Marami pa to sila eh, kasi alam ko dito sa ilalim ng bahay namin, may butas, no. Kaya tingin ko may ahas talaga rito, marami. Pangalawang beses ko na nakakita ng ahas dito, no. Ngayon ko lang nahuli tong isa na to. Yan. So ayun. Ingat kayo guys, no. Pagka malapit kayo sa mga damuhan, no. Lagi niyong titingnan pagka may kumakaluskos. So thank you. Pinakawala na nga natin dito sa labas guys yung ahas, no, para safe.